Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Ating tunghayan ang kwentong, Ang Aming Bagong Taon. Agad namang tumayo si Ira nang tawagin ito ni Teacher Rosie. Gaya ng iba, kami ay nagsimba. Bago mag-alas dose ay nakauwi na kami. Tinulungan ko ang aking inang maghanda. At dahil maaga-aga pa naman ay naisipan kong matulog muna. Ngunit pagkagising ko ay umaga na at dumating na ang aking lolo at lola. Sinalubong ko ang bagong taon na ako ay tulog, ang natatawang sabi ni Ira. Natawa din ang mga kaklase niya at si Teacher Rosie, talagang kwela ito. Pagkatapos ni Ira, ay sumunod naman si Mina. Nagsimba din kaming mag-anak. At pagkatapos ay dumiretso kami sa plaza para manood ng fireworks display. Kay gandang panoorin ang mga iba't ibang kulay at liwanag nito sa kalangitan. Tumagal din ito ng ilang minuto, at pagkatapos ay umuwi na kami para sa aming konting salo-salo. Ang nakangiting kwento ni Mina. Nandoon din ako, Mina. Katulad mo, nanood din kami pagkatapos naming magsimba. Kasama din namin ang aking mga pinsan. Pagkatapos ng fireworks display ay dumiretso kami sa bahay ng aming lolo at lola. Doon naman kami nagtipon-tipon lahat. Naging tradisyon na ng aming pamilya na sa tuwing bagong taon doon kami kina lolo at lola. Lagi silang naghahanda ng mga iba't ibang pagkain at nagbibigayan ng mga regalo. Pero higit sa lahat, sama-sama din kaming nagsisimba. Ang kwento ni Eman. Dumating ang aking lolo at lola. Binilin sa akin ng aking inang samahan sila sa bayan upang mamili ng iba't ibang klase ng mga prutas. Dinala ko sila lolo at lola sa malapit na pamilihan. At ako ay nagulat nang makitang ang daming namimili at halos nagkakaubusan na ng mga prutas. Tinulungan ko din silang ayusin ang mga napamili naming mga prutas. Pagpatak ng alas dose ako ay tumalon ng tumalon. Ang natatawang kwento ni Leo. Sabi kasi nila kung gusto ko daw tumangkad tumalon daw ako sa bagong taon. Kaya lahat kaming magpipinsan ay tumalon ng tumalon noong bagong taon. Ang natatawang dagdag ni Leo. Huwag kang mag-alala Leo, dahil ako din tumalon, at noong pagkagising ko kinaumagahan tumalon din ako ng tumalon para sigurado, ang nakangiting sabi naman ni Ella. Maliban sa pagtalon, nagsimba kaming mag-anak. At kami ay kumain ng mga iba't ibang klase ng mga kakanin. Ito ay galing pa sa probinsya dala ng aking tita. Ang aking tito naman ay nagdala ng labin dalawang prutas. Ang pagbabahagi ni Ella. Mahilig ako sa prutas. At dahil dyan ako na ang nagkusang nag-ayos ng aming fruit bowl. Tinulungan din naman ako ng aking kapatid. Kaya sinigurado kong meron kaming labing dalawang prutas. Merong orange, grapes o ubas, suha, nyog, mangga, lemon, mansanas, papaya, pinya, avocado, pakwan, at melon.
Maliban sa mga prutas, meron din kaming mga kakanin at iba't ibang ulam na luto ng aking mga tita at tito. Kinaumagahan naman ay nagsimba kaming lahat. Ang masayang kwento ni Kiko. Mahusay mga bata at maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong bagong taon. Binabati ko kayong lahat ng maligayang bagong taon. Ang nakangiting sabi ni Teacher Rosie. At dyan na nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli, salamat.